Ayan, naka-on.
Oh, magsasalita ka.
Hi guys!
Ito yung trabaho ngayon ni Ruel.
Ang trabaho ko ngayon, sideline. Buhugas tayo ng gagawing tuyo.
Yan si Bro Jampol, parating. Parating si Bro Jampol.
Ayan, wala dyan po, oh.
May dalang isda yan. Ano masasabi mo, bro?
Sabi ko lang, sana mag-subscribe na kayo.
Oo.
Yan. Kulang na lang natin, kulang na lang sa atin, ano, subscribers.
Mga tisoy to, tisoy, oh, tisoy, tisoy. Yun, oh. Daming hipon, oh.
Gagawin tuyo lang yan, guys.
Oh, upo na, bro. Bro, pinatay ko na. Ay, lumalakad pa rin.
Okay.
Tara.
Yan.
Alright.
Sana. Yung isa na lang.
Ayan si ate, oh. Shout out daw, oh.
Shout out.
<laughs> Bro Rancho, oh.
Shout out.
Init. Yan ang ginagawang tuyo, oh.
Bilag kami sa nakaraan ko,
Ha? Yung? Tara, bro.
Magaan, ah.
Magaan.
Shout out, shout out, shout out.
Ah.
Ruel, ayos ka lang dyan. Tapon ka ng tapon, ah.
Ayun si Ruel. Oh, init.
Yun, oh, chicks, oh.
Oh my God.
<laughs> Ang alam, dyan.
Hi guys. Sisi tayo, guys. Sexy, no?
Uy. So, yun lang ang aming video guys. Maraming salamat sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe. Bye! Ako na yan.